May isang makadiyos na lalaki ang sinubok ng isang sakuna, bumagyo at bumaha sa lugar nila. Sa kasagsagan ng bagyo ay may dumating na tulong sa kanya para iligtas siya, pero tinanggihan niya ito dahil ang sabi niya, mahal ako ng Diyos at hindi niya ako pababayaan. Ilang oras ang nakalipas, patuloy ang paglakas ng ulan at pagtaas ng tubig baha. May isang truck ng sundalo na sinubukan siyang tulungan. Tinanggihan niya pa rin ito at ang sabi niya, mahal ako ng Diyos, hindi niya ako pababayaan. Ililigtas niya ako sa anumang dilubyo. Habang tumatagal, palakas ng palakas ang hangin at ulan. Pataas ng pataas ang tubig hanggang sa umakyat na ang lalaki sa bubong ng bahay niya. May isang sasakyang panghimpapawid ang pumunta sa bahay niya at sinubukan siyang tulungan. Tinanggihan niya ito at ang sabi niya, iligtas niyo na lang ang iba. Mahal ako ng Diyos, hindi niya ako pababayaan. Ilang oras pa ang lumipas ay patuloy ang pagtaas ng tubig baha hanggang sa nalunod at namatay ang lalaki. Pagkamatay niya, nakasalubong niya sa langit ang isang anghel. Sabi ng lalaki, nasaan ba ako? Sumagot ang anghel na, nasa pintuan ka papunta sa langit dahil namatay ka ng dahil sa baha. Bakit ako namatay? Di ba mahal ako ng Diyos, bakit hindi niya ako iniligtas? Tanong ng lalaki. Sumagot ang anghel, mahal ka ng Diyos at iniligtas ka niya. Galit ang lalaki at ang sabi niya, kung mahal at iniligtas ako ng Diyos, bakit ako namatay? Sumagot ang anghel, tatlong beses na nagpadala ang Diyos sa'yo ng tulong para iligtas ang buhay mo pero ikaw mismo ang tumanggi. Ano ang aral ng kwento para sa'yo? I-comment mo sa baba. Kung gusto mo pa ng ganitong mga magagandang kwento na may aral, ay mag-subscribe lang at pindutin ang like.